Magandang hapon po mga kamanok. Bali, andito na po yung mga kakirel natin at papakainin po muna natin ito. Kagaya po nung nakaraan na sinabi ko sa inyo, after po natin magpurga, kaninang umaga po pinaliguan po natin. Tapos ngayong hapon, after po ng pagpapakain natin sa kanila, magbibigay po tayo ng B-complex. Bali, isi-share ko po sa inyo yung B-complex na binibigay ko sa kanila. Bali, bibigyan po muna natin sila ng patuka. At isasabay na rin po natin mga kamanok itong mga kak natin. So, pang maintenance. Bali, tapos na po kumain yung ating mga kakirel mga kamanok. At eto na po sila. Ayan, nakahapon na din. So, pasok muna tayo dito sa brooder. At isa-isa natin silang bibigyan ng B-complex. Bali, ang binibigay ko pong B-complex dito mga kamanok ay ito po, yung stallion. Dahil gusto ko po mapula-mapula yung mukha nila at maging early maturing din sila. So, ito po yung ibibigay ko sa kanila na B-complex. Bali, eto na po mga kamanok, bibigyan po natin ng tig point three c c yung ating mga kakirel. At dun po sa mga kagaya ko na backyard breeder na nagbibigay ng B-complex sa ganitong edad na three months old. Bali, subukan nyo po itong stallion mga kamanok. Dahil bukod po sa liver extract ay ito po yung merong folic acid tsaka biotin, na kung saan ito po yung nagpapaganda ng daloy ng dugo dun sa mga ugat nila, sa mga nerves nila. At kung papulahan laan po ng muka ay ito po yung ibigay ninyo. At napakaganda po, napakabisa. So hindi naman po ako endorser nito. Ito po ay maganda yung resulta sa aking mga kakerel dati at ngayon ay mga kak na sila. So dahil nasubukan ko na po na maganda yung resulta dun sa nakaraang mga kakerel ko. So ngayon sa kakerel ko po ngayon ay ito pa rin yung ibibigay ko sa kanila. So bibigyan ko po ng tig point three c c yung aking mga kakerel. Bali, ito po mga kamanok, dito po ang turok sa pitso. Alam naman po ninyo mga kamanok yung pagtuturok siguro. So hindi ko na lang po muna ipapakita.
So ayan po, nabigyan na po natin ng point three c c. Ayan. Bali, ito po yung ating cockerel na three months old at napakaganda po ng sukat niya. Ayan, napakalaki. So ito po yung isa sa mga walang kaliskis dito na aking inaalagaan. Bali, ito po, pakakawalan ko na ngayon, hindi ko na dito patutulugin sa brooder para masanay naman yung pakpak nila sa kalilipad. So ngayong gabi, start na sila na dun matulog sa puno ng mangga. Ayan.